So ngayon mga ka-D J, nandiyan na po yung skin na atin pong, yung inyo pong dinownload. Yan na po mga ka-D J. Unang-una po mga ka-D J natin titingnan ay yung Serato. Serato skin. So, ganyan po yung kanyang display. Tapos yan po yung Serato vertical. Next naman po is Serato extended. Yan. Serato horizontal. Yan. At Serato library. Hello mga ka-D J, so welcome back to D J Kevz T V. Okay, so panibagong araw at panibagong tips and tutorial naman po mga ka-D J ang ibabahagi ko sa inyo. Okay, so ngayong araw mga ka-D J, ang pag-uusapan po natin ay kung paano po ba maglagay ng skin kay Virtual D J version twenty twenty-five. At syempre mga ka-D J, no, bago po tayo mag-proceed sa ating video tutorial, at once po mga ka-D J na bago ka lang po dito sa aking YouTube channel, make sure mga ka-D J na huwag mo sanang kalimutan na i-like at i-subscribe. Lalong-lalo na po once po mga ka-D J na nakatulong po sa inyo lahat-lahat po ng mga video tutorial ko dito sa aking munting channel. At higit sa lahat mga ka-D J, meron din po akong Facebook page, D J Kevz T V, na just in case lang po mga ka-D J na maligaw po kayo sa aking Facebook page, huwag niyo sanang kalimutan na i-follow at i-like yung mga video kung saan po na nakatulong po sa inyo. Maraming salamat po mga ka-D J.
Yo, D J, yo, turn that music up. Just turn that music up. Turn that music up.
So ngayon mga ka-D J, magsimula na po tayo sa ating video tutorial kung paano po mag-install ng skin kay Virtual D J. Unang-una po mga ka-D J natin na tips is open nyo po yung Virtual D J. Yan. Ano kung anong klase ng Virtual D J yung gamit nyo mga ka-D J. So next, at make sure lang po pala mga ka-D J, dapat po na meron po kayong internet connection ha, pag gusto nyo po mag-install ng skin kay Virtual D J. So kapag na-open nyo na po mga ka-D J si Virtual D J, punta lang po kayo mga ka-D J ng settings. Then punta po kayo mga ka-D J ng extension. Yan. So kung mapapansin nyo mga ka-D J, marami po dyang skin si Virtual D J. So kayo na lang po, kayo na lang po mga ka-D J yung mamimili kung ano yung skin na gusto nyo. So ngayon, ngayon mga ka-D J, no, atin naman po, atin naman pong, uh, ang gagawin natin ngayon mga ka-D J is kung paano naman po i-install yung skin. Okay. Ngayon mga ka-D J, ang gagawin nyo, pipili muna kayo ng skin na gusto nyo. Yan. Kapag may napili na po kayo mga ka-D J, like for example, itong D D J S B, yun. So, sa bandang right side, click nyo lang po yung install. Yan. At make sure lang po mga ka-D J na meron po kayong internet. Kapag na-install na po mga ka-D J, i-okay nyo lang po. Yan. So, next po is punta naman po kayo sa interface. Yan. At hanapin nyo na po yung skin na inyo pong dinown, uh, in-install. At ito po, D D J S B. Yan. Yan na po yun mga ka-D J. So, ngayon mga ka-D J, yan po mga ka-D J yung unang, yung pang-unang steps, no? Kapag halimbawa po mga ka-D J na sa, kapag po na sa extension ay lumabas po yung yung mga skin. Yan po yung unang step. Kasi po mga ka-D J, meron tayong iba na mga kapwa D J na may mga virtual D J twenty twenty-five pero kapag kanila pong kiniklik yung extension, walang lumalabas na skin. Bagkus po mga ka-D J ay loading lang po yung lumalabas. Okay? Loading lang po lumalabas. So, syempre po mga ka-D J, hindi ko din po alam mga ka-D J kung bakit nagkaganon. Kasi po mga ka-D J, nung una ko din po mga ka-D J na i-install si version twenty twenty-five na virtual D J, ganun din po mga ka-D J na yung na-experience ko na kapag akin pong kiniklik yung extension, wala talaga may lumalabas na skin, kundi po ang nakalagay lang po talaga is loading lang. So, yung last week mga ka-D J, no, last week lang po mga ka-D J na gumana po itong extension na, yun nga po mga ka-D J, na pag-open ko po ng virtual D J at pumunta ko sa extension, bigla na lang pong nag-display yung mga skin. Okay. So, pero mga ka-D J, wag po kayong mag-alala kung halimbawa po mga ka-D J na, uh, na inyo pong kiniklik sa extension tapos wala pong skin. Wag po kayong mag-alala mga ka-D J kasi meron naman po ako ditong mga, mga na-download na mga skin kay Virtual D J. Okay? Para po kahit paano mga ka-D J ay makakapaglagay pa rin kayo ng skin kay Virtual D J. So ngayon mga ka-D J, proceed naman po tayo sa ating pangalawang steps kung paano po maglagay ng skin kay Virtual D J twenty twenty-five. Okay. So ngayon mga ka-D J, itong pangalawang steps mga ka-D J, gagawin nyo lang ito mga ka-D J kapag inyo po nakita sa settings ni Virtual D J tapos extension ay hindi po nag-display yung mga skin. Kumbaga mga ka-D J, ang nakalagay lang sa taas ay loading lang. Okay? Kasi nga po sabi ko, uh, sabi ko kanina, mayroon pong mga Virtual D J twenty twenty-five na na hindi po kaagad is lumalabas yung skin niya. Okay? So ngayon mga ka-D J, kapag na-encounter nyo yun mga ka-D J, ito po, uh, kapag na-encounter nyo yung mga ka-D J na wala pong skin, huwag po kayong mag-alala kasi po meron naman po ako ditong may na-download ng mga skin na kahit papaano po is uh, inyo po malalagay ng skin yung inyong mga virtual D J. Okay? So ngayon mga ka-D J, meron po ako dito may na-download ng mga skin ni Virtual D J. Uh, okay. Ito po yung mga ka-D J. Uh, Serato, D D J four hundred, D D J S B Rework two, D D J S B three twenty twenty-one, J T S two K twenty-one, Hercules R M X two Black, Hercules R M X two Gold, Hercules R M X, Numark D J Live, Numark Mixtrack Pro three, Party Mix at Virtual D J. So yan lang po mga ka-D J yung ang ibabahagi ko sa inyo na skin ni Virtual D J kapag wala pong display sa mismong settings ni Virtual D J yung sa extension po. Okay? So ngayon mga ka-D J, syempre po yung link po ng, ng, ng skin na ito mga ka-D J ay ilalagay ko lang po mga ka-D J sa description button or sa comment section mga ka-D J para mas madali nyo po mga ka-D J ma, uh, ma-download. So ngayon mga ka-D J, Ituturo ko sa inyo mga ka-D J kung paano siya ilagay yung skin niya kay Virtual D J twenty twenty-five. Unang-una mga ka-D J, kapag tapos nyo na pong i-download yung skin ni Virtual D J, ito po yung kanyang mukha. Yan. So yung password niya mga ka-D J, kapag dapat, at make sure din po mga ka-D J na meron po kayong WinRAR application na naka-install sa inyong mga computer para po mga ka-D J inyo pong ma-extract yung, yung skin, no, ni Virtual D J. So right click natin yan, tapos extract here lang po mga ka-D J. Yan. Tapos ang password po dyan mga ka-D J ay Virtual D J, Virtual D J skin. Yan. So okay lang po mga ka-D J. Yan. So ngayon mga ka-D J, after nyo po siyang i-, na, na ma-extract, ito na po siya mga ka-D J, na yung kanyang folder, Virtual D J Skin. So ngayon mga ka-D J, para po ay malagay po natin siya kay Virtual D J twenty twenty-five, twenty twenty-five bilang skin nyo. So inyo po siyang i-control A or hi-, highlight na siya ng lahat. Then right click, then copy. Okay? So next po mga ka-D J, punta po kayo sa inyong this P C. Ito po yung mga ka-D J, this P C. Yan. So click, punta po kayo sa Windows C, punta po kayo sa user, punta po kayo sa, sa P C name, no? Kung ano po yung pangalan ng inyong P C. Okay? So D J KEVZ. So punta po kayo ng app data. So ngayon mga ka-D J, sa app data po, just in case po na hindi nyo po makita yung app data, example like this po mga ka-D J, no? Ah, wait lang po ha. Ano nga yun? Ito nga, ito mga ka-D J. Ay, ito pala. Yan. So, just for, uh, for example po mga ka-D J na hindi nyo po makita yung app data. Kasi nga po mga ka-D J, naka-hide talaga yung mga ka-D J, yung app data, naka-hide siya. So, pag Windows ten mga ka-D J, dito nyo lang po makita sa taas yung view. Yan, yung view. I-click nyo, tapos po, um, meron dong hidden. Tapos, i-check nyo po yung hidden. So, pag Windows, pag Windows eleven naman po, punta po kayo dito sa view. Yan. Click. Punta kayo sa show. Tapos, piliin nyo po yung, check nyo, uh, i-check nyo po yung hidden item. Yan. Mapapansin nyo mga ka-D J, lumabas na po si app data. Yan. So, ngayon mga ka-D J, open nyo po si app data. Tapos, punta po kayo ng local. Punta po kayo ng virtual D J folder. Yan. Tapos, punta kayo ng skin. So, ngayon mga ka-D J, dyan nyo po mga ka-D J, ipipaste yung skin ni Virtual D J na dinownload nyo. So, right click, then paste. So, yun lang po mga ka-D J. So, ngayon mga ka-D J, para malaman natin kung pumasok na ba itong skin kay Virtual D J, syempre po mga ka-D J, atin po munang i-, i-open si Virtual D J. Okay. So, refresh muna natin siya.
Tapos, ito muna, X muna natin si Virtual D J para mag-refresh siya. Yan. So, refresh lang muna natin. Then, open ulit si Virtual D J. Yan. So, punta kayo sa settings. Punta kayo ng interface. Yun. So, ngayon mga ka-D J, nandiyan na po yung skin na atin pong, yung inyo pong dinownload. Yan na po mga ka-D J. Unang-una po mga ka-D J natin titingnan ay yung Serato. Serato, skin. So, ganyan po yung kanyang display. So, tapos yan po yung Serato vertical. Next naman po is Serato extended. Yan. Serato horizontal. Yan. At Serato library. Yan po mga ka-D J. Or di kaya mga ka-D J, pwede din po dito kayo magpili. Yan. Horizontal. Stack. Yan. Vertical. Okay. So, next naman po natin pipilit na titingnan mga ka-D J ay si D D J four hundred. Yan. So, yan po mga ka-D J. No? Yan. Yan po yung skin ni D D J four hundred. Next naman po ay skin naman po ni D D J S B Rework two. Yan naman po yung kanyang skin niyan mga ka-D J. Pangalawa po ay yung kanyang Pioneer D D J S B three. So yan po naman, yan naman po mga ka-D J yung, uh, skin ni Pioneer D D J S B three. Pangala, uh, next naman po ay G T S two K twenty-one. So yan naman po yung skin niya. Next naman po ay Hercules R M X Black. Yan naman po yung skin ni Hercules. Okay, next natin guys. Hercules R M X Gold. Yan naman po yan kanyang skin niya. Next naman po ay Hercules R M X two. Yan naman po yung skin niya. At Numark D J Live two. Yan naman po yung kanyang skin. So, next po ay Numark Mixtrack Pro three. So, ganyan naman po yung kanyang skin mga ka-D J. At Party Mix. Yan, Numark Party Mix. Yan naman po mga ka-D J yung kanyang skin. At last is Virtual D J Dark. Yan po mga ka-D J. So, so ngayon mga ka-D J, just in case naman po mga ka-D J na meron po may nakasave na mga virtual D J skin sa inyong mga computer or laptop at gusto nyo siya mga ka-D J na ilagay kay Virtual D J bilang skin nyo. So, same process, uh, same process lang din po mga ka-D J yung, yung, yung inyong gagawin. Okay? Punta lang po kayo ng this P C. Punta po kayo ng Windows. Punta po kayo ng user. Then, piliin nyo po yung P C name nyo, D J. Tapos, punta po kayo ng app data. Punta po kayo ng local. Punta po kayo ng Virtual D J at hanapin nyo po yung skin. At dyan nyo na po mga ka-D J i-paste yung nakasave nyo na, na Virtual D J skin. Okay? So, at syempre po mga ka-D J, para makita nyo, Para makita nyo, i-close nyo muna si Virtual D J, tapos open nyo ulit para ma-refresh siya. At hanapin nyo na po yung nilagay nyong skin, no? Interface. Tapos hanapin nyo na po yung skin na nilagay nyo. Tapos inyo lang po siyang i-click. Yan, para mag-display po yung skin. Okay?